Guro mula sa mga Adventist Schools sa buong Mindoro Island Mission nagsama-sama sa isang pagtitipon upang talakayin ang mga strategies sa kanilang pagtuturo na nakatuon sa holistic growth ng mga estudyante, mula sa akademikong kahusayan hanggang sa spiritual na paghubog. Si Mariavil Sotejo para sa report.
Nagsagawa ng pagpupulong ang Mindoro Island Mission para sa usaping edukasyon na dinaluhan ng mga kaguruang nagtuturo sa Adventist Schools mula sa buong lalawigan ng Mindoro. Ito ay sa ilalim ng pamamahala ng Departamento ng Edukasyon. Ang programa ay sinagawa sa lugar ng Sitio Beach Tambong Gloria, Oriental, Mindoro. Ito ay dinaluhan ng mga guro at opisyales ng Departamento ng Edukasyon mula sa Mindoro Island Mission. Naging tagapagsalita naman ng programa sina Pastor Naphtali Pofe, Pastor Danilo F. Yetes, Pastor Gerardo Alcajobe, Miss Nova Villa Benavides, Miss Agnes Ravalo at Brother Josue F. Pofe Junior
Ang layunin ng uh, pre-opening meeting at ganun din ng summit na ating isinagawa ay upang ang ating mga guro ay parating maiayon yung kanilang gawain sa misyon ng iglesia. Kung paano uh, ang kanilang paghayo ay talagang sa kanilang lahat ng mga ginagawa, ito ay naaayon sa misyon. At ganun din upang ang ating mga teacher ay maihanda sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Hindi lamang mental readiness, kundi spiritual readiness ng ating mga teachers. Napakahalaga nito. At ganun din makita na patuloy sa ating mga guro ang pagkakaisa at higit sa lahat ang kanilang commitment na sila-sila mismo yung magpapalitan ng kaalaman na kung paano kanilang patuloy na mapapalago ang gawain sa pamamagitan ng edukasyon.
Ang uh, Teacher Summit na ito ay napakahalaga sapagkat dito ay maraming mga bagay na dapat na bigyan ng pansin. Una, ang Teacher Summit na ito na kinabibilangan din ng mga school board members and chairman ay upang mapaigting ang kanilang samahan bilang mga manggagawa sa ating paaralan. Pangalawa, ito rin ay daan para lalo pang magsuportahan ang school board, ang mga teachers, at ganon din ang ating pong iglesia. Itong tatlong haliging ito ng ating pong Adventistang edukasyon ay napakahalaga na magkatulong-tulong para lalo pang umunlad, Lalo pang maging mabilis ang pagpapatupad ng mga pulisiya at higit sa lahat, marami pang mga estudyante ang siyang mahihikayat na pupasok sa ating paaralan at maging kabahagi ng ating Christian Adventist Education.
Ang nasabing programa ay hinati sa dalawang bahagi sa ilalim ng temang Walk Through His Feet, a Spirit-Filled Start to the School Year, at ang Teachers Pre-Opening Meeting na pinangunahan ng mga tagapagsalita sa temang United for a Mission, Strengthening the Pillars of Adventist Education.
Bilang isa pong magiging punong guro at isang guro din ay hindi madali, ano ho, sapagkat iba't iba ang kakaharaping mga estudyante, iba't ibang ugali. Alam ko sa tulong ng Diyos, ito po ay magiging madali sa pamagitan ng paglapit sa Kanya. Ano ho? At gayon din kami din po mga guro ay napaalalahanan, merong misyon, ano ho, ang ating pong paaralan na ilapit ang mga batang ito sa paanan ng, ng ating pong Panginoon. Kung kaya't kami po mga guro dito sa Mindoro Island Mission ay magtuturo kasama si Kristo.
Ang Paaralang Adventista ay isa sa mga matibay na haligi ng Adventist community noong una pa lamang. At ang mga ganitong programa ay esensyal upang mas patibayin ang pundasyon nito upang sa gayon ay mas gumanda ang serbisyong naibibigay hindi lamang sa mga mag-aaral kundi pati na rin sa mga kaguruan. Layuning maghatid ng mga balitang mayroong pag-asa mula sa Com District, Mindoro Island Mission, ako po si Mariavil Sotejo, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.